Video, video lang ito. Ayan, kaya ah, kumakain. Ah, ito, ito yung, ito yung best friend ko. Ayan na pala, yung sprite. Yung boyfriend mo. Yung boyfriend mo. Ayan. Hi! Let's eat brother. Ayaw ba pakain niya, Kristen? Hindi pa, hindi mo palaya mo, ah. hindi mo tumuro niya Hindi mo Hindi ako kumakain ng palaya, basta mapait niya. Hindi na mapait niya! Kakain niya, Kristen. Pwede pa hindi <epil> mapait niya. Hindi na, mapait. Hindi ako yun ang pinika. ka kumain niya, Kristen. Hindi niya Hindi Hindi niya matainam. Hindi niya Hindi Bakit?